Michael, that's your camera. Go!
Annyeonghaseyo! Binabati ko pala ang mga kamag-anak ko, si Mama, si Papa, yung 12 kong kapatid dyan sa bahay, si Tito Lino, si Tita Che, si Yanang Makulit, tapos ang Team EXO. Woo!
Okay, Michael, ilang taon ka na?
21 po ako, Kuya Will.
Okay, ano ginagawa mo, Michael?
Sumasideline-sideline po sa mga event.
Events. Pero nag-aaral ka pa ba?
Stop na po.
Stop na, bakit?
Ano po kasi, mas pinili ko po yung kumita po muna ng pera para ano po, may pangtustos po sa mga kapatid ko po, pantulong po.
Ilan kayo magkakapatid?
12 po kami, Kuya Will, pang-anim po ako.
12.
Apo, Kuya Will.
Pang ilang ka?
12, pang-anim po.
Pang-anim. Ako, di ba yung anim, mga bata pa rin.
Opo. Opo.
Okay. Ba't naman nahiligan mo maging K-pop lookalike?
Naisip ko po kasi na ano, ito po yung magiging way ko para makilala po ako or tumaas po yung antas ko sa buhay. Kaya nagpapasalamat po ako kasi nakuha po ako dito. Nagbabaka sakali ako na baka may mga makapansin po or what.
Sino ba idol mo?
Si Kim Taehyung po ng BTS.
Ah, tingnan natin, may picture daw. Si Kim Taehyung. Asa si Kim Taehyung? Oh, pwede. BTS. Okay, Michael, sino kasama mo?
Pinapakilala ko po ang napakagandang ate, si Ate Lani.
Hi, Lani.
Hello po, Kuya Will.
Hello. Ano ginagawa mo, Miss Lani?
Nagtatrabaho po. Barista po ako sa coffee shop.
Si ano gusto mo sabihin sa kapatid mo?
Jack, alam mo, nandito lang kami para suportahan ka kung ano mang gusto mong gawin sa buhay. Alam mo naman yung pinagdaanan natin dati. Nung naghihirap tayo, gawin mong pundasyon yun para magtagumpay ka sa buhay mo. Nandito lang kami, pamilya mo. Nandito ako, ate mo, para suportahan ka ng buong buo. Yun lang po. Mahal, mahal ka namin.
Ganda na sinabi ng ate mo. Gawin mo ano yun. Ha? Yung pinagdaanan niyo sa buhay. Yun ang para maging ano mo. Inspirasyon mo. Ano gusto mo sabihin sa ate mo?
Ate Lani, salamat kasi andito ka. Sinusuportahan mo ako sa mga gusto ko. Andito ka kasi mahal mo ako. Mahal na mahal din naman kita. Mga kapatid ko, si Mama, si Papa. Sana pag dumating yung panahon na alam nyo na, lubog na lubog ako or what, andyan pa rin kayo para sa akin. Sana lagi nyo pa rin akong gagabayan kahit na anumang piliin kong landas. Maraming salamat po.
Umiyak si ate mo. Ba't ka umiyak? Bakit parang... Mabigat ba yung pinagdaanan niyo? Ano ba yung...
Dati po kasi naghiwalay yung parents namin. Talagang lola ko lang yung naiwan sa amin. Tapos maliliit kami, wala kaming makain. Parang namumulot kami ng basura kung saan. Para may makain lang sa mga kapatid ko.
Paano kayo naghanap ng pagkain? Saan?
Parang nagbabahay-bahay po kami. Tapos nanghihingi kami ng kalakal, yung mga plastic, ganun.
Umabot kayo sa ganun?
Opo, talagang sa Sa lupa talaga nagkakalkal kami ng mga pako, ganun, ng basura. Kaya alam, sobrang hirap po talaga dati. Hanggang ngayon po kasi 12 kami, parang huminto na kami sa pag-aaral. Lahat po kami kasi, parang dalawa kami. High school graduate lang.
Pero ang nanay tatay nyo ngayon magkasama na?
Opo.
Naayos din.
Opo, dati po, 6 lang kami nung naghiwalay sila. Nung nagbalikan sila, naging 12 kami.
Ayun. Di kayo na naging mas masaya, di ba?
Opo.
Okay lang yan. Kainam ng ate mo. Ito ba nakakatuwa? Hindi ko akalain may girlfriend ka sa liit mong yan. Matagal na ba kayo ng girlfriend mo? Matagal na?
Opo, Kuya Will.
Pakilala mo sa amin.
Pinapakilala ko ang napakaganda ko at pinakamamahal kong babae sa buong mundo, si Judel.
Wow.
Hello po, Kuya Will.
Hi, Judel.
<laughs> Hello po.
Ang bait-bait ni Judel. Nakita ko, ginaganon niya yung ate mo nung umiiyak.
Opo, mabait po talaga siya, Kuya Will.
So,
Kasi natiis niya po ako ng 2 taon eh.
saan ba kayo nagkakilala?
Ano lang po, sa event-event lang din po.
Ganon. So, matagal na kayo magkarelasyon?
Opo. 2 taon na po.
2 taon na. Nag-aaral ka ba, Judel?
Graduate na po.
Ma'am, bata mo pa. Ilan taon ka na?
22 na po.
Diyos ko, mukhang ano lang, ano, 12, oh. Oh, baby baby pa to. 22 ka na.
Apo.
Anong tinapos mo?
Business Accounting Management.
Wow, galing! Oh, di ba? Alam ko, nararamdaman mo yung pinagdadaanan nila, no? Dahil you're part of the family.
Opo.
Okay, ano gusto mo sabihin dito kay Michael?
Da. Alam ko parehas tayo may pinagdaanan. Pero thank you pa rin kasi mas inaalalayan mo ko kasi alam mo mahina ako. Thank you kasi hindi lang ako yung naalagaan mo. Pati yung pamilya ko. Alam ko nahihirapan ka na rin makisama kila mama. Pero nagtitiis ka. Kasi alam ko, love mo ako. Love din kita sobra. Sobra. Love you, Da.
Alam mo naman na hindi ako perfectong tao, di ba? Wala namang perfecto. Nagkakamali ako. May mga pagkakamali ako nagawa sa'yo na alam kong masakit yun. Pero pinipilit kong gawin yung best ko para mas maging deserve mo ako. At gagawin ko pang lahat, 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 lahat ng kaya kong gawin para patunayan sa'yo na mahal na mahal kita.
Thank you, Da.
Ano? Ano, di ba kayo nainggit?
Yun nga eh, mahal.
Di ba? Mga bata pa to, pero yung pagmamahal nila, di ba nararamdaman mo? Alam ba kayong ano?
Mukhang wig.
Alam ko lang K-pop, nag-K-pop look sana kami.
<laughs>
Wala tayong wig dyan. Kunya ako wig, K-pop ako. Hindi, natutuwa ako sa batang to. Gusto ko yung mga naalala ko tuloy
Sino?
yung anak ko, di ba? Si Meryl, dapat.
Oh.
Kasi nag-iisa lang ako sa bahay. Pag may sakit ako, dati nagbabantay sa akin si Bentong. Katulong. Nakakaingit kayo. Ha?
Okay.
Wala nagbabantay sa akin.
Halika. Bigyan kitang pera, ha?
Oh.
Ah!
Halika dito. Pero mo ka mabait.
Bait talaga ni Will.
Ano bang wish mo?
Wala naman po, maging masaya lang.
Kasi mabait to eh. Di ba sincere? Diba? Ganun dapat kayo, mga kayo, puro kayo bata, bata, bata. Nanalo kayo 50 mil. Kaya ipunin mo to ha. 5,000 lang to, pero pangakatulong mo. Ha? Pag nagkatuluyan kayo, gawin niyo ako ninong.
Abo!
Wow!
Pero hindi pa ngayon, ha?
Oh.
Bata pa kayo, ha? Totoo nga.
Pakasal na tayo bukas po.
<laughs> Okay, ha? Okay. Embrace mo itong boy girlfriend mo.
Oh. Oh, cute, Machi.
Ang cute!
Oh!
Mga kababayan po ang ating mga prep, mga kindergarten. <laughs>